Pangulong BBM, ipinauubaya na sa Independent Commission for Infrastructure ang desisyon ng live streaming ng mga hearing na gagawin. Detalye ng balita mula kay Let Narciso, RH14. Let, good morning.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang epekto sa kredibilidad ng Independent Commission for Infrastructure ang live streaming ng mga pagdinig. Bagamat para sa Pangulo ay practical ito, nasa ICI pa rin anya ang pagpapasya kung paano gagawin ang proseso ng pag-iimbestiga. Ang problema kasi anya ng ICI pagdating sa usapin ng live streaming ay hindi pa nabubuo ang kanilang mga patakaran. Kailangan pa umanong isapinal ang rules para maging malinaw kung ano ang pinakamainam na paraan ng pagpapatuloy ng kanilang trabaho. Giit ni Pangulong Marcos, mainam na hintayin na lang ang desisyon ng ICI dahil sila lang din ang nakakaalam kung makatutulong ba o hindi ang live streaming sa investigasyon. Binigyang diin ng Pangulo na gusto niyang makita ng tao na hindi siya nakikialam sa ICI dahil nirerespeto nila ang independence nito. Ito si Let Narciso para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.